Hello guys, magandang hapon sa ating lahat. Welcome back to my Dalmar Kills YouTube channel. Dito kami guys, may inaayos na motor. Palitan lang ng ulo. Nilinis din kasi makalawang na. So guys, inayos. XRM 125. Nilinisan muna guys. Marami ng kalawang. Kinalawang na yung makina. Ayun yung isa, naghahanap ng ano bang hinahanap?
Kalawang na guys, may kalawang. Very good guys.
Ito yung motor na ayusin guys.
Lang kami guys. May anak-anak ako guys. Wala dito guys.
XRM 125. Honda yan guys, ayan. Marami na kasing sira. Ayusin na.
Oh no! Oh no!
Bagong bili lang to guys.
Oh no!
Aayusin, bagong bili.
Ah!
Pagandahin yung kanyang forma.
Away dito.
Ayan o. Mayroon pang isa. Rossi. Naputol yung kadena. Dito yung mga motor guys, naka parada, mga motor na aayusin. Wala kasing washing to sa may-ari guys, kaya yan, kinalawang na. Kaya in steel wool na lang. Oh, ano natanggal?
Hello guys, dito guys.
Maganda to guys kasi karburador, hindi FI. Madaling ayusin pag may karburador.
Ito yung gulong niya guys. Pabayaan na lang to sa may-ari. Binili na lang ng 7,000. 7,000 yung bili guys. Tapos pag ayos, uubos ng 10,000. Mas mahal pa yung pag ayos kaysa pagbili. Ah, ang daming kalawang. Pero okay pa to guys. Ayan oh, maganda pa yung ano niya. Speed meter. Makunti lang sira nito guys. Madali lang to ayusin. Inano lang yung mga kalawang. Tinanggal. Para makinis naman tingnan. Ito yung telescopic niya guys. Okay okay pa. Ayan.